Dito. Mga top global yung mga kalaban, di ko alam. Na top global pala to. Tignan mo naman, tataas na nga. Solo R G nga pala to. Sana kami sa Lord.
Request backup.
Binigyan ko na tong call. Tuntik na timing.
Human
Puta, namatay. Nakakain na agad yung Melissa namin. Ayun yung pagtukama dito dun. Pero kala namin mabibigyan namin yung core dito. Yung brats nga pala pa ng dalawa yung core. Yung matapos yung Luno, seventy-nine.
Launch attack. Okay.
Top, top seventy-nine Luno. Dito mo naman, tignan mo naman, binabalagbag na kami. Oh. Ubus kami dun. Ito pagkabuhay namin, di pa sila nag-alert. Kala namin makukuha namin dito. Sinitan ko na agad. Kailangan makukuha yung Lord dito.
Ally has been rampage.
Makukuha pa ng Brody, sayang. Pero mauubos yung tatlo sa kanila. Ayan o. Oh. Kuha ng Brody, sayang.
Run find the braver.
Pero sinabi namin, mid yan.
Launch attack.
Nagchat ako mid. Nag-mid naman sila.
I'm shut down.
Kita mo naman sa maliit na map na.
Has been slain.
Nag-mid sila dun. Dito, tamang def lang sa third.
Okay.
Na-def naman namin, level one third lang naman. Dito, second third. Ito na yung last clash namin.
Finally half elf. The people here you me for who I am.
Tamang ambahan lang. Ayun o. Tamang ambahan lang. Pinasinitan ko na, napikon ako eh.
Retreat for the Lord.
Baka.
Request attack.
Ayun, naubos sila ng Lilio.
Initiate retreat.
Ang sakit ng Lilio.
In the radiant attack.
Umabog eh. Ayun, nakuha namin yung Lord dun.
Bring strength to overcomes me.
Dun natapos ang laro.
Human onslaught.
Wipe out sila dun par. Ah, shout out nga pala sa nakalaban namin dyan. Sa Matilda, top one global Matilda, hangas mo.
Double kill.
Solo R G pala to mga guys.
Triple kill.
Kung gusto niyo na mga ganitong video, follow niyo ako. And like na rin and comment. Kalat natin tong video guys. Share and comment. Tuloy kami dyan guys.
Destroy the turret.
Biglaan lang to guys. Kaya yun. Panalo. Nice G.
Your team destroy the turret.
Ito nga pala yun guys ha. Pakita ko sa inyo. Pero, yan yung resulta.
Just that feel toughens in the fire.
Nice G, nice G. Global nga dati. Nice G.
Victory!